UBI.
Anong message mo sa kaibigan mo? Anong message mo?
Kaya message ko sa kaibigan ko, huwag kang tatabi kay Kio. Si Kio nanlalasing.
Bakit yun nalasing? Wala akong ginagawa.
Nanlalasing.
Huwag ka sa dilim, dito ka sa liwanag.
Ayoko na. Sigurado dito sa dilim hindi ako makikita.
Kita ka kaya? Sobrang, sobrang, sobrang puti mo kaya. Ay, kita ka sa dilim.
Ayoko! Kio, tigilan mo na.
Anong message mo? Anong message mo?
Happy birthday.
Sa ano?
Kanino ba? Sige na, patingin nga.
Tamo?
Ikaw nga dyan ka nga sa dilim.
Hindi ako makikita, maitim ako eh.
Kita ka pa din.
Hello, hi, happy birthday. Salamat sa pag-imbita mo sa amin kung inimbita mo man kami. Yun. Tsaka lalasingin ko yung mga bisita mo.
Oh.
Magpapainom pa ako ulit mamaya after. Okay? Yo, message mo dali.
Lane! Si Kio. Huwag kang tatabi kay Kio.
Matagal niya na kaibigan si Lainey.
Oh.
Sobra.
Oo nga. Ito ang magiging boyfriend ni Lainey Ay, sorry, sorry.
Hindi boy, asawa.
Asawa, asawa, asawa.
Ay, ayusin mo yung pinagsasabi mo.
Teka, teka. Rewind, rewind. Asawa ni Lainey after ng 30 years old.
Kaya tayo sa live. Against sa live. Pag na 33 years old, pag wala pang asawa si Lainey, papakasal ko na yun.
O, tama, tama. Ako magiging isa sa mga bridesmaid ni Lainey. Ito magiging husband ko.
Ako ang bridesmaids.
<laughs> Ikaw pa lang gustong gumanon.
Ako ang best man.
Bye-bye.
Bye-bye. Dali na, ikaw na. Mukha mo naman. Mukha mo naman.